Hello, hello cravings! Tara, samahan niyo ako sa aking cravings for today's video. Creamy and crispy kare kare. Mm. Pakuluan muna natin yung ating isa't kalahating kilong belly. Lagyan natin ng bawang, sibuyas, laurel, patis at paminta. Pakukuluin natin to hanggang sa lumambot. After ng isang oras na pagpapalambot, hahanguin na natin, ilalagay natin to overnight sa ating fridge. Nakaraan ng overnight, ito na ang ating lechon kawali. Hindi pa man mainit ang ating mantika, nilagay ko na siya para hindi magtilamsek. Ito pong puti na ito ay rice powder. Ito'y ating tutustahin at pag alam nyong nangangamoy na at ganyan ang kulay, pwede na nating hanguin at i-check natin ang ating lechon kawali. Dahil hindi pa siya crispy, dire-diretso lang natin ang pagluluto at tayo ay maggigisa na ng ating kare-kare sauce. Unahin natin ang mantika, annatto powder. Kailangan po ay oil para mas mabilis matunaw yung ating powder. Ilagay na natin ang bawang at sibuyas. Pag nangangamoy na ang ating sibuyas at bawang, ilagay naman natin ang ating tubig at ito ay pakukuluin natin. Pag kumukulo na at umibabaw na yung kulay, pwede na natin ilagay ang ating peanut butter. Siyempre, mas madaming peanut butter, mas masarap at mas creamy ang ating kare-kare. Isunod naman natin ilalagay ang ating rice powder. Kalahati lang yung gagamitin ko. Ang tinusta ko po kanina ay nasa isang cup. Hahalu-haluin lang natin ito hanggang sa matunaw yung ating rice powder. At lalagyan naman natin ng pampalasang paminta. At maglalagay din ako dito ng patis. Madami po yung sauce ko kasi sauce pa lang talaga ay inuulam na ng aking bunsong anak. Naglagay din akong konti pang tubig hanggang makuha natin yung gusto nating lapot ng kare-kare. At syempre, wag natin kalilimutan lagi ang tikman ng ating niluluto para mai-adjust natin. Dahil kulang pa ng peanut butter, nagdagdag pa ako. Maglalagay din ako dito ng asukal kasi yung peanut butter na ginamit natin ay matabang, hindi matamis. Check naman natin ang ating lechon kawali. Ready na sila at ilagay muna natin sa side para lumamig bago natin gayat-gayatin. Magluluto muna tayo dito ng talong. Mas gusto ko po ang prito pero kung gusto nyo po ng laga or steam, pwede naman po. Tapos susunod na natin yung ating sitaw at syempre hindi mawawala ang ating pechay. Okay na yung mga gulay natin. Sunod naman ay ang ating lechon kawali. Gagayat-gayatin na natin sa gusto nating hiwa. Nagtatawag na naman ang extra rice. At ito na ang pinaka the best part, Ang maghain at ang tikiman time. Sana po ay matry nyo, cravings, ang ating kare-kareng napaka-crispy at napaka-creamy na talaga namang hindi kayo makakahindi sa extra rice. If nagustuhan nyo po ang ating video today, pa-like na rin po, pa-share at comment lang po kayo kung meron po kayong mga tanong. Tara, tikman na natin!
Mm.